Mayong hapon mga kabulaloy. Shout out ko sa mga manguuma diya nga mga maayong tao. Grabe kugihana. Tanawa ng ilang palawan no, bidaghana. Kung unsa na lang ug mawa ng manguuma. Di na ta kakaon og mga lamian nga ilang tinanom. Oh, grabe. Daghana. No? Lami kayo ang palawan. Mania dito sa Ilaya, Fatima, General. Oh, grabe palawan. Lukop. Kakawayan ng kabila. May dakong akasya. Palawan. Shout out sa mga manguuma. Patuloy ang pagkugi. Daghang salamat ninyo. Mabuhi mi ag naa mo. Thank you for watching.